Straight lang ang tingin, Henry. Huwag kang titingin. Huwag kang titingin. Yung bebe mo. Huwag kang titingin. Huwag hirap maging Henry. Ay, bago kay Henry.
Ano, no? Ano
Oo, ano yung bago ko? Kasi si Henry dati, pag may nagtatwerk, gumagano din yung mukha niya.
Good boy yung isa eh. Ay, eh.
Huwag kang lilingon. Huwag kang lilingon. Huwag kang titingin, Henry. Huwag kang titingin sa kaliwa, Henry. Eh, bawal yun, Henry.
Henry, JJ.
Straight lang ang tingin, Henry. Huwag kang titingin. Huwag kang titingin. Yung bebe mo. Huwag kang titingin. Huwag kang mag-side eye. <laughs> Bawal mag-side eye. Straight lang ang tingin. Eh, yun. Oh, teka dyan. Bawal tumingin. <laughs> Ang hirap maging Henry. <laughs> Eh, huwag kang titingin, Gagi. Katapusan mo na.
Tumalikod na para very good daw siya.
Huwag kang titingin.
Tumalikod.
Nakatingin. Patay ka dyan. Patay ka dyan. Ang hirap.
Nawala na ilaw.
Wala na ilaw. <laughs> Pundi ka na, no? Huwag kang titingin, Henry. Huwag kang titingin. Katapusan mo na. <laughs> Huwag kang titingin sa kaliwa. <laughs> Katapusan mo na, Henry. Huwag tumingin ka, eh.
Tayo ko dito.
Delikado ka dyan. Huwag kang titingin. Huwag kang lilingon. Huwag kang lilingon. <laughs> Eh, tingin na tingin, no? Huwag kang titingin, Henry. Huwag kang titingin sa kaliwa, Henry. <laughs> Eh, bawal yun, Henry.
Henry, JJ.
Bawal yun. Huwag kang titingin. Kahit anong mangyari. <laughs> Kahit anong mangyari, huwag kang titingin. Ah! <laughs> Wag ako. Hello po. Ay, bago kay Henry.
Oh, ano, no? Ano yung bago kay Henry?
Oo, ano yung bago ko? Kasi si Henry dati, pag may nagtatwerk, gumagano din yung mukha niya. <laughs> Pag gumagalaw yung pet, gumagalaw din yung Ay, Oh, nagtatwerk din yung mukha.
Pag nagtatwerk yung babae, nagtatwerk din yung mukha.
<laughs>
Eh, pare-pare yung isa din, oh. Very good, oh.